Ito, ikot-ikot lang tayo dito sa may Burnham Park. Ay, dito pala sa Camp John Hay. Yan, oh. Dito lang tayo. Picture-picture lang. Yung maganda mga ano dito. May bayad pala. May bayad eh. Pasok? May bayad pa pasok?
Yes po, mga product.
Magkano?
Ah, depende po sa bibili niyo po.
Hindi, hindi lang ako bibili. Ikot lang.
Po?
Ikot-ikot lang ako. May bayad?
Ay, wala po, wala po.
Wala pang bayad. <laughs> Yan pala. Yan. Ganda rito. Puro pailaw. Yan. Ikutin lang natin tong village. Itong dito sa Camp John Hay. Ito. Mga pailaw. Minsan okay lang yan. Makapag-yosi lang siya. Okay na yan. Yan. Ganda ro. Yan oh, diba? Ang ganda ng mga pailaw. Kakabsat, mga bunsoy oh. Dito tayo sa Camp John Hay ah. Ito yung Manor Hotel. Ito yung Manor Hotel na sinasabi nila. one thousand three hundred pa yung buffet dito pag nag-buffet ka. Kumain ka rito ng buffet, breakfast buffet, one thousand three hundred. Okay na. Uh, ipon ka ng one thousand three hundred. Solve ka na. Yung kinain namin kaninang umaga, solve na solve ako ron. Di na ako nananghalian doon ah. Oo, oh, merienda na na kaninang hapon. Yan oh. Yan yung Camp John Hay ah. Ito pala yung Manor Hotel dito sa Camp John Hay yan. Christmas Village ka pa, pwede naman dito. Magagastos ka pa sa Christmas Village, di ba? Ganon din naman. <coughs> Maganda rin naman dito. Eh, playground ng mga bata, ganyan. Uh, yan ang makikita rito. Mga giant lion. Yan. Yan. Pwede nga mag-live dito mamaya. Mamaya dito tayo mag-live, kakabsat, mga bunsoy. Pero music kasi. May music. Uh, dito lang tayo sa walang music.
Ganda oh. Ganda talaga rito sa may ano, sa may uh, Manor Hotel. Pinaghahandaan talaga to tuwing Pasko, itong Manor Hotel. Oo. Oo. Paikot yan, puro pailaw, kakabsat, mga bunsoy. Di ba? Tama na muna ang politika. Nag-i-enjoy tayo dito sa Baguio. Kaya gusto ko rito sa Baguio, wala, nakakalimutan ko yung politika. Wala. Stress lang ang politika talaga dito. Diba? Ang ganda-ganda ng mga tanawin dito. Bakit ka magtitiis sa puli-politika? Basta nakasupport tayo kay President Bongbong, yun lang yun. Diba?
Saan sila Remrem? Saan kayo? Sulo-sulo?
Pinta sa Sitsilaw na. Di-decorations na ng nakailaw amin. Sitsilaw. Ganda rito. Pwede nga ako mag-live dito ah. Hmm. Na oras na ba? Pwede na tayo dito mag-live. Hmm. Masyado pa maaga.
Ah, okay. Yun pala yung kinukuha na. Oh, isa pa daw! Bakit?
Cinematic han. Tapos nadaanan ko rin sa
Ganda oh, ang ganda. Tawag tayo kay kuya. Tawag ako kay kuya ko. Dito, tahimik na. <coughs> Mga gusto mag-go-kart dito. Eh, out na natin kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po yun. Tawag po ako sa bahay. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Salamat.